Ang swerte ng tao, hindi talaga kayang pigilan. Kusang dumarating. Galing sa hirap ang aktor, salat sa edukasyon dahil naghihikahos, pero madiskarte sa buhay. Easy to get daw ito nung araw at madaling i-lollipop and roses, i-chorbanet. Umano ng mga bading girlsy, pinapatulan niya ang mga beki para makaraos sa buhay. Pero nagkapangalan na siya ngayon at napapansin na rin sa larangan ng pag-arte. Talented din kasi at pinagbubuti ang trabaho. Mukhang maiaahon na niya sa kahirapan ang kanyang pamilya. Makapamilya siya, kaya bless.
Oh, hashtag bless or gusto mo hashtag lollipop?
Oh, di ba? Hashtag bless Herrera. <laughs> Lollipop, di ba?
<laughs> Yun, oo.
Oo.
Kasi di ba, minsan talaga, bakit ganun? Yun ang way talaga ng ibang mga tao, hindi lang artista ha, yung pag,
Oo.
Pagpatol.
pagkikipagrelasyon, pagpatol sa mga bading, para
Easy money kasi 'di ba?
Hindi rin naman, oo.
hindi rin, parang di ba, ba't ganun inaano nila? Wag, wag ganun.
Pero alam mo hindi, gano'n? <laughs> Hindi, I I mean ang point diyan kasi friendship, siyempre minsan talaga aminin natin sa showbiz ang mga bading ang kadalasang nakakatulong sa ano, sa career ng
<laughs> Nagkalat, correct. Oo. In
Wanted.
mga ano, oo, in
fairness, di ba?
Correct, oo.
fairness, 'di ba?
Ang mga bading, correct.
Parang gano'n, oo.
Minsan kaya ang mga producers po ay bading.
Oo.
Ang direktor.
So, ang director bading. Kung gusto mong magkaroon ng pelikula, why not coconut, di ba?
Hindi, 'pag talented ka naman, 'di ba, oo.
May ganon, oo.
Kasi sa bandang huli naman nakita naman natin kung gaano kaasensado yung mga aktor na dumaan din naman sa ganyan
Oo.
Na ibig sabihin parang naging stepping stone lang nila yung
na natsitsismis sa ganyan.
Oo.
pagpatol sa simula, pero ano 'di ba
Oo.
Yung talent pa rin.
eventually, yung talent pa rin ang
Oo, yung talent pa rin at saka yung
Correct.
mangingibabaw.
pag-ipon nila na makita mo talaga nabura na lahat ko yung mga
Oo.
Oo.
tsismis sa kanila, oh.
Pero maganda minsan yung mga artista kapag ka naka-experience na ng ganyan na parang ginagawa ng sabi mo stepping stone o maging artista, kinakalimutan na nila yung nakaraan pagka okay na okay na, stable na sila sa show business, diba?
Stone, yes.
Nilalayo na nila yung mga tao. Diyos ko, may mga dating pumapatol, di ba?
Oh, 'di ba yung sikat na aktor lang yung dialogue niya na, "Kung alam ko lang na sisikat ako hindi ako kakatok."
Ba't ganun? Oo. Correct! Correct!
Oh, 'di ba?
<laughs> Katok mga misis! Habang nagbabato-bato sa dagat, kung alam ko sisikat na, oh!
<chuckles> Oh.
Hindi nagpapalolipop and roses, sabi niya, di ba?
Oh, mga gano'n, 'di ba?
Nagbabato-bato, ganon.